Hello sir, good afternoon. Matanong ko lang po, kung ngayon ang botohan ng mga gobernador, ang pagpipilian niyo po ay si Ma'am Catherine Agapay, Ma'am Sol Aragones, Congressman Dan Fernandez, Ma'am Ruth Mariano Hernandez. Sino po ang napupusuan niyo?
Dan Fernandez.
Bakit po si Congressman Dan Fernandez?
Ayan ah, napusuan niya po si Dan Fernandez. Oo, kasi ang ginagawa po ni Dan Fernandez diyan sa Quadcom ay napakaganda, no? Hindi po siya yung tao na bias. Oo. Yan po ang kailangan nating mga leader. Yung tinitimbang po yung sitwasyon, yung mga pangyayari, 'di ba? Talagang walang kinatatakutan. Alam naman natin na pwede silang mapahamak sa ginagawa nila dyan sa Quadcom, 'di ba? Kasi maaari silang pag-initan, pwedeng maraming may magalit sa kanila. Ha? Oo. Pero ginagawa niya po ang trabaho niya. 'Di ba? Trabaho niya 'yan eh. Pinagsisilbihan niya yung mga Pilipino. 'Di ba? Kaya yan yung kailangan ng Laguna. Kailangan yan. Nakita ni Tropa na si Dan Fernandez, maganda naman yung ginagawa. So, pinili niya. Diba? So, iboto po natin sa darating na eleksyon, Dan Fernandez po, no? Gobernador. Oo, ng Laguna. Suportahan po natin. Kasi nakita naman po natin yung kanyang ginagawa, di ba? Sabi ko nga po sa inyo ganito. Oo. Huwag po tayong, yung mga politiko pagdating ng mga kampanya yan eh, di ba? Pagdating ng kampanya, magsasalita yan sila sa stage o di kaya marami silang pangakong bibitawan. Huwag po kayong maniwala. Huwag po kayong maniwala sa mga lumalabas sa kanilang bunganga, 'di ba? Hindi po 'yan. Ang paniwalaan niyo po, ang tingnan niyo po, yung nagawa nila. O katulad ni Dan Fernandez, tatakbong gobernador. O anong nagawa ni Dan Fernandez diyan sa Quadcom? Meron ba? Kita naman natin na maganda yung ginagawa, di suportahan natin. Huwag tayong maniwala sa mga pangako ng mga politiko katulad ni Digong noon, nangako. Napako naman. O, di ba? Napako.
Tingnan mo ito si Trupa. Palaging nanonood yan sa hearing dyan sa Quadcom. Pinupuri niya ngayon si Dan Fernandez. 'Di ba? Kasi kung mali-mali po yung mga ginagawa ni Dan Fernandez diyan sa Quadcom, hindi po siya susuportahan ng mga Pilipino. 'Di ba? Ako nga pagkalayo ko pero nakikita ko maganda yung ginagawa niya. Ayan, sinusuportahan po natin. Hindi naman natin tinitira si Dan Fernandez kasi maganda yung ginagawa niya, 'di ba? Oh, tuloy natin.
Kasi tingin ko po maayos po yung pamamalakad.
Maayos ang
Oh, maayos yung pamamalakad ha. Klaro yan ha.
pamamalakad niya. Ito sir, matanong ko lang. Kung sakaling may hiling ka o may request kayo dito sa
Oh, sabi ni Freddy. Oh, giilad na pod nimo ang mga tao ballpoint. Ayaw pag-ana makakwarta na pod karon kaya nangilad na pod. Like like daw para makakwarta si Ballpoint. Eto, sasabihin ko sa iyo. Yung like dito sa aming channel, walang pera yan. Nagkakapera kami sa views, sa mga palipad. Diyan kami kumikita. Sa like na sinasabi mo, wala kaming kikitain dyan, pero tingnan mo, nagla-like yung mga tao dyan. Diba? Malas mo. Ginagatasan ko yung digong mo. Pinagkakakitaan ko. Habang ikaw gutom. Ha? Totoo naman eh. Pinagkakakitaan ko si Digong eh. Pinagkakakitaan ko si Sara Duterte. Every topic ko dito, kumikita ako dyan dahil binabayaran ako ng YouTube. Eh di, ang sarap ng buhay, kayo gutom. Di, real talk lang tayo. Doon lang tayo sa totoo. Totoo naman yung sinasabi ko. Alangan naman sabihin ko, hindi ako kumikita dito. Isang malaking kasinungalingan pag sinabi ko yun. Sabi ni Mad 13, oh, alam mo Mad 13, gutom ka lang. Kumain ka ng ano, kumain ka ng patuka ng manok kasi yun lang yung afford mo eh. Ha? Mga dutae, yun lang yung afford mo. Ang kumain ng patuka ng manok.
KO!
Diba? Malas nyo! Ako lang to, pinagkakakitaan ko yung amo nyo. Oh. Magkano bayad, boss? Ay, kumubra ako ng 400,000 sa YouTube nung nakaraang sahod. Oh. Eh kayo, magkano yung kinita nyo? 200 pesos sa rally?
Wala kasi kayo. Pang 200 lang kayo eh. Pang 200 lang yung kinikita nyo. Partida, naninira pa kayo ng tao. Ako, hindi ako naninira. Pinagkakakitaan ko lang si Digong. Pinagkakakitaan ko lang si Sara Duterte. Sa tamang pamamaraan. Diba? Ngayon, kung mali sa paningin nyo yung ginagawa ko, wala akong pake. <laughs> Ha? Wala akong pake. Kung mali sa paningin nyo ay yung ginagawa ko. Ang importante sa akin, pinagkakakitaan ko si Digong. <laughs> Tuloy tayo dito kay Dan Fernandez, ha? Sa mga taga Laguna dyan. Suportahan po natin Dan Fernandez. Press 1 sa mga bubuto kay Dan Fernandez. Press 1, press 1 po tayo. Sino yung sumusuporta dyan? Basta matino, suportahan natin. Pagtatanga-tanga, banatan po natin.
KO!
Diba? Ganun lang yan. O, si Do, si Otso, Buboto, si Juliet, si Che, ang dami nag-press 1. Si Marian Labayo, o, ang dami. O, may Didi Shit Luga. <laughs> Buboto din. O, diba? O. At huwag niyong kalimutang mag-like sa ating, ano ngayon, sa ating live, diba? Tuloy natin.
Lugar nyo, ano yung gusto nyong gawin ni Congressman Dan Fernandez kung sakaling mananalo siya dito?
Yung saka po, yung matulungan yung mga mahirap, tapos yung mga ano po, yung kumbaga.
Tama. <laughs> Ayan.
Sabi ni Jose Buen, sobrang hangin mo bro, matindi pa sa typhoon. Hindi lang to typhoon. Ha? Hindi lang to typhoon. Kasi itong sinasabi niyong hangin, lahat ng mga Duterte na madadaanan ko, mga DD sheets, ililipad kayong lahat. Kasi ako to. Ha? Ang pinakamalakas na bagyo, natatangay sa inyo lahat.
KO!
Diba? Bubuhatin ko kayo. Ipaghahagis ko kayo sa ibang planeta. Kasi malakas nga akong bagyo na, itong bagyo na to, bagyo yung tingin nyo sa akin eh. Eh di ba bagyuhin ko kayo? Di ba? Oh, ano pa? Sabihin nyo naman. Ay, sige, ballpoint man, wag na lang bagyo. Tsunami ka na lang pala. Oh. Eh di kayo. Lulunurin ko kayo pag ako'y naging tsunami.
KO!
Wala kayong lusot kahit anong sabihin nyo. Ha? Tornado. Oh. <laughs> Tuloy. Tuloy natin.
Yeah. Yes, sir. Sana ito si sir eh.
Naging emotional si sir.
Sana yun, sir.
Kasi ako eh.
Ah, sige po, sir. Basta yun, sir, matulungan yung mga mahihirap.
Yon, syempre si Dan Fernandez matulungin naman yan eh. 'Di ba? Matulungin naman yan. Actually, hindi lang naman pera yung pagtulong eh. Pwedeng trabaho, 'di ba? O diyan sa ano, diyan sa Quadcom, anong ginagawa ni Dan Fernandez? Tinutulungan niya yung mga biktima ng mga pagpatay ng grupo ni Digong. 'Di ba? Tinutulungan niyang mapalabas ang katotohanan. Kasi ang pagtulong po, hindi lang po sa pera yan, tama? Marami po ang klase pag sinabing pagtulong. Oo. Pag sinabing halimbawa, Didi Sheets, nandito ngayon, nagko-comment. Tutulungan ko silang babuyin yung sarili nila. Babuyin ko. Kasi yung isa kong katauhan nagsasabi, Ballpoint Man, tulungan mo silang babuyin, alugin mo yung utak para malay mo magbago. Pag naalog yung utak, o hindi nakatulong tayo. Nagbago eh.
KO!
O, tuloy.
Di ba, sir? Ayun.
Hingin ko lang yung mensahe mo din kay Congressman.
Oo, sir. Baka may mensahe ka sa kanya. Rekta mo na, nanonood sa amin yun.
Sana po, kung mananalo po kayo, sana po yung pamamalakad, mabago, saka po yung
Ayun.
So, ang pamamalakad daw dyan sa Laguna mabago. So, ibig sabihin, may hindi sila nagustuhan ng mga tao dyan na pamamalakad ng namumuno dyan ngayon. So, yun yung napapansin ko dyan. Kasi ang request niya, sana mabago ang pamamalakad. Yun.
yun nga po, yung mga mahirap, tulungan po.
Tulungan. Yun.
Yun lang po. Salamat po.
Yun. Maraming maraming salamat, sir, ha.
Salamat po, sir.
Thank you po.
Di si Dan Fernandez, mabait yan. Mabait. Oo. Kontrabida lang siya. Ito kasi ito ha. Kontrabida siya sa mga pelikula, pero sa totoong buhay, mabait po siya. Si Robin Padilla naman, bida siya, pero sa totoong buhay, bida siya sa mga pelikula si Robin Padilla, pinagtatanggol yung mga ginagahasa. Diba? Siya yung tagapagtanggol doon sa pelikula. Pero sa totoong buhay, wala siyang pake sa mga, oo, binaboy ni Quiboloy. Suportado pa nga niya yung manyakis eh. Doon sa pelikula, siya yung nambubugbog ng manyakis. Ha? Klaro? Si Robin Padilla. Pero sa totoong buhay, suportado niya yung manyakis. Ah.
KO!
Diba? Ganon yun. Kaya ito si Dan Fernandez, akala nyo, kasi nakikita natin sa pelikula eh. Kontrabida palagi, di ba? Or kung makasama man siya sa bida, namamatay din siya doon.
<laughs> Di ba? Yun, ganun yun. Hindi, wag po nating tingnan na porkit bida yung tao sa pelikula, eh maganda rin yung ugali niya sa totoong buhay. Mali po yun kasi may pinagbabasihan na tayo eh. Si Robin Padilla eh. Di ba?
Kalye survey tayo dito sa Laguna. And tanong ko lang po kung sino po yung napupusuan yung gobernador ngayong, kung darating ngayong eleksyon ngayong araw. Ang pagpipilian niyo po ay si Ma'am Catherine Agapay, Ma'am Sol Aragones, Congressman Dan Fernandez, Ma'am Ruth Mariano Hernandez.
Dan Fernandez. Dan Fernandez.
Dan Fernandez. Bakit po si Congressman Dan Fernandez?
Kasi siya yung nakikita kong active na ano eh, na governor eh, na talagang tumitigil siya sa mga ano, mga hindi maling gawain.
Oh.
Oh, yun lang ang nakikita
Hindi siya sumusuporta sa mga maling gawain. Okay? Yan po si Dan Fernandez. Rose Agunsola, shoutout po. And syempre kay BBM Sir Siruhano, shoutout po.
kong ano. Siya active talaga. Talagang inano
Saka yung,
Sabi ni Tiburcio Galdovan, Duterte forever. Ay, walang problema. Oo. Oo, magngiwi tayo forever ha. Ngiwi forever. Tapos yung anak na babae, dilat yung mata. Kung ang tatay at kapatid, ngiwi. Aba, ang kapatid na babae, dilat. Mga ganyan, oh. Oh? Kaya magdutay kayo forever. Walang problema, di ba? Oh. Asan na ba yun? Tuloy natin, tuloy natin.
niya yung mga corrupt talaga, yung mga ano.
opo, yung sa ano ngayon, yung current events, active talaga siya.
Oo. Siya lang yung inaano ko ano. Wala na iba, yun lang talaga.
May mensahe po ba kayo kay
Oh, wala nang ibang iboboto ha, si Dan Fernandez. Oh.
Congressman Dan Fernandez?
Ay, sana ipagpatuloy niya yung ano, pagpatuloy niya yung mga magandang gawain na para sa bayan.
Yes.
Pag naging governor po siya, may gusto po ba kayo gustong baguhin?
Oo, may gusto kayo request.
O ano rito sa Biñan?
Request.
Sa bayan ng Biñan?
Sa as din sa bayan ng Biñan.
Opo.
Hindi, gusto ko lang yung patas lang ano, patas na pamamalakad lang.
Yung pala.
Wala yung palakasan system.
Walang palakasan.
Ayaw ko nung ganun. Yun lang.
Ay, salamat po sa 272 likes natin dyan. Yung hindi pa nag-like, para hindi tayo floating, mag-like na po kayo.
Salamat, salamat, sir.
Salamat po. Thank you po.
Tay, matanong ko lang kung ngayon po ang eleksyon, sino po ba ang napupusuan yung gobernador dito po sa Laguna? Si Ma'am Catherine Agapay, Ma'am Sol Aragones, Congressman Dan Fernandez, Ma'am Ruth
Sabi ni Jalil Mangudadatu, Bangag Channel pala to. Oo! Bangag Channel to.
Kita mo naman, bangag yung nandito, oh, sa gilid ko. Ha? Huwag kang mag-alala. Nasa gilid ko yung bangag. Floating siya ngayon, floating. Ah. Oo. Oh, alam mo na. Oh, alam mo na ngayon. Bangag. Gumaganon siya, oh. Ngiwi. Dalawang ngiwi. Di ba? Dalawang ngiwi. Tapos yung anak na babae, dilat. Gumaganon.
KO.
Oh, para klaro lang tayo, ha.
Ruth Mariano Hernandez.
Si Aragones.
Bakit po?
Eh, pangalawa ng kandidato nun eh, baka mananalo, makawaawa.
Ah, baga pangalawang ano niya na tayo na.
Natalo na ng Formula.
Naawa. Sige po, tay.
Salamat, Tatay.
Thank you po na.
Kaya sir, eto si sir.
Aragones.
Ah, Ayan po.
Ayun, pareho.
Bakit po?
May
Ayan, ayan. Sige po.
Thank you po.
Salamat.
Ruth Hernandez.
Ay, Ruth Hernandez.
Scholar po anak ko dito.
Ah, oo. Okay, tama.
Scholar.
Kanya-kanya naman talaga yun. Salamat po.
Salamat po.
Tatakbo dito po sa Laguna. Wala pa. Wala pa. Okay.
Sa Laguna po yan, nagkalye survey po sila dyan. Okay? So, ang mga sagot ng mga tao dyan, Dan Fernandez. Ang isinisigaw, Dan Fernandez. Kasi nakikita po nila na magaling po itong si Dan Fernandez, matalino. Diba? Kahit delikado yung ginagawa niya, nandun pa rin ginagawa niya yung tama. Iyon yung nakikita ng mga Pilipino sa kanya. Kaya ang sigaw nila dyan, ang iboboto nila dyan, Dan Fernandez. Diba?
Bigyan kita ng mga pagpipilian, sir, na mga alam niya. Pero ngayon wala pa.
Ah, alam na. Kumbaga ano pa, undecided pa.
Undecided pa.
Salamat.
Thank you po, Tay.
Salamat po.
Oh, hindi bias na interview yun, ha. Hindi bias na kalye survey yun. Kasi pwede nilang i-cut yan kasi undecided pa yung tao. Wala pa siyang napili kung sino yung gusto niyang iboto. Oh, hindi bias yun. Hindi pagiging bias yun. Pagiging totoo lang. Oh. Kasi kung sasabihin nyo, puro Dan Fernandez yung inaano nyo dyan, yung inaano nyo sa survey nyo. Eh, tingnan nyo nga, oh, undecided. Pwede na naman nilang i-cut yan eh. Hindi na isali, di ba? Pero sinali pa rin. Oh, klaro yan. So, sa mga taga Laguna dyan, oo, nakita naman natin yung ginawa ni Dan Fernandez eh. Para sa tao talaga, para sa Pilipino talaga. Hindi po siya makasarili, hindi po siya bias, hindi po siya, hindi niya pinupuri yung mga mali, hindi niya kinakampihan yung mga mali. Di ba? Suportahan po natin yung makakatulong sa Pilipino. Tatakbong gobernador ng Laguna, si Dan Fernandez.
Dapat po, nasa isip natin yan. Pagdating ng eleksyon, iboto po natin. Oh, hindi man ako makaboto kasi hindi man ako taga Laguna. Pero, eto ako, nandyan pa rin yung suporta ko sa kanya, 'di ba? Nandyan. Kaya nga, sabi ko, kung sino man yung mga viewers ko na taga Laguna, suportahan po natin yan, si Dan Fernandez.